Nakakapagod. Napapagod na akong magmahal ng mga taong kailangan kong mahalin.
O sige na, inumin mo na yan. O di kaya ibawas mo na yan sa utang ko sa'yo.
Kumusta ka na?
Ako? Ako pa ba? Okay ako. Sobrang simple kasi dito sa Japan. Pasasayahin mo lang yung mga Hapon. Patatawanin, lalasingin. Work kung work kasi sila dito. Kaya sobra silang stress. Kaya, ang dali lang. Parang trabaho ko sa'yo noon. Yung mama ko, nakwento ko na ba sa'yo noon? Dito mismo siya nagtatrabaho noon. Like mother, like daughter. Oh, yung mukha mo. Ano, yung sing-sing? Alam mo, babayaran ko naman talaga yun eh. Or baka pwedeng hindi na. Alam mo kasi ang dami ko talagang babayaran eh. Naalala mo ba yung kapatid ko si Lisa? Ayun, nabuntis. Di na nakagraduate. Kaya nga after niyang manganak, sabi ko kailangan niya talaga bumalik sa eskwelahan.
Aya, pwede ba sa labas na tayo mag-usap yung medyo mas tahimik?
Kanina ka pa. Ano bang tinitignan mo?
My father taught me how to read faces. Sa kanya ako natutunan kung paano. Sabi niya, malalaman mo daw sa mukha ng isang tao kung anong baraha ang hawak niya.
So sa tingin mo ba, hawak ko ng alas?
Basta alam ko magaling ka maglaro.
Alam mo, yung una kong punta dito, hindi ako nalungkot. Parang, parang akong nakatakas. Kasi dito, okay lang na mag-isa ka. Ayos lang, wala silang pakialam. Pwede pala yun. Nung wala kang iniisip.
Tapos ayun, na-guilty ako. Siyempre, nandito yung mama ko. Siya naman talaga yung pinunta ko dito eh. Para kay Lisa, yung mga kapatid ko, para kay Papa. Para bukas, okay na. Pero hindi kami okay eh. Parang lahat kasi ng, lahat ng kailangan namin, parang ang hirap abutin. Nakakapagod. Napapagod na ako magmahal ng mga taong kailangan kong mahalin.
Alam mo, my father, he died a poor man. Pero, ang mas malala doon, eh, namatay siya ng malungkot. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi hindi ako magiging katulad niya. Kung ikaw nabuhay ka para sa ibang tao, ako nabuhay ako na walang dahilan. May wala namang ibang mahalaga para sa akin eh. Not until now.